Hi, good morning. So, ano na, ang oras ay five twenty po, no? Medyo madilim pa talaga. So, ayan, o, tignan mo. Yan, so madilim pa po. So, nandito na kami ngayon sa fifty-four B for another excitement thrill of A T P registration. Ah, sana eh, hindi siya offline, ano? Dahil lang, medyo late na naman ng konti, pero tignan natin, after two weeks sana hindi na offline dahil matagal na kaming hindi nagpunta rito. Doon lang kami sa Manila. Since ever. Sige. Bye-bye.
Sa bookkeeping services. Kami po ay nagke-cater ng mga business registration, mga tax filing, mga pagpiprint po ng resibo at marami pang iba. So dito po sa amin, kami po mismo ang nagpoproseso ng papeles ninyo, kagaya ng mga hinihingi namin sa inyong dokumento, yan po ay bibigay namin sa Bureau of Internal Revenues na nakakasakop po sa inyo. Ipapaliwanag po natin sa kanila kung paano po tumatakbo ang inyong negosyo. At ako po mismo ang humahawak ng lahat ng papeles nyo, kaya wala po kayong magiging problema kung maglilik po ang information ninyo sa iba dahil dinadirekta po ito sa Bureau of Internal Revenues.
Hello, what's up? Um, six oh seven ng umaga. Ganyan na po kami karami sa pila. So, niliitan ko lang for data privacy purposes. So, alam niyo naman, pag sa mga ganyan-ganyan, na arte nung iba. Pero okay lang kasi nasa batas naman yun eh. So, iniingatan lang nila yung kanilang privacy data privacy. So, ganyan na kami kahaba ngayon. So, ang lakad namin for today is plano ko rin sanang i-upload today din kung kaya. Ano na to, daily, um, daily vlog namin sana. Kasi plano ko kasing magkaroon ng daily vlog at saka reels at saka stories. Kapag may lakad kami kasi wala akong ma-film. Pagka, syempre, pagka filing lang, wala akong ma-film dahil nagpa-file ako sa bahay, nagko-computer. So, pangit naman paulit-ulit. So, nagpaplano ako na daily kung sino yung mga magpapalakad. Makikita nyo na po yung pag sinabi ko yung araw na pupunta ako, nandun ako. Or kung hindi man, kahit yung susunod na araw, basta yung linggo na yun, matapos ko yung tra- transaction within you, within all of you. Tatlo po kasi kayo. Hindi ko na babanggitin pangalan nyo, no? So, balik na ako uli sa pila ko. Ayan. Hi!
So dito, pinapasok na nga kami ng guard between seven A M. So makikita nyo, may separate pong pila ang A T P. So yan. Pangatlo po ako sa pila since, um, almost four thirty A M po ako pumila. So dapat late na sana yan, pero parang na-normalize na nila yung pila sa A T P. At the same time, meron na pala akong lakad dito na cert, ano, check ko na din yung C O R update. So as of seven thirty, ganyan na po kami karami. Ayan na po yung mga tao na may iba-iba pong process. So nagtataka kayo kung ba't wala na dito yung tindahan. Tingnan nyo maigi. Ayun, nilipat po sila doon sa may malapit sa dating one six five na mall. Ayan po. So hindi ko na alam kung ba't sila lumipat dyan. As of eight A M, yan, punong-puno na po uli kami. So nag-aantay na lang kami papasukin ng gwardiya. Ayan po. So uh, ayan, nakaabang po kami. Tatawagin po yung mga number namin, isa-isa. So number five, six, and seven po ako. At ang C O R update ko naman is number one. So nag-aantay na lang po akong tawagin sa loob. Number one po ako sa C O R update. So ngayon, tatawagin na po ako ng guardian para pumasok. Ayan. So ito po yung sa counter seven ng fifty-four B is for C O R update. So nagpapa-change address po kasi ako at saka cancellation of tax type. Payment po yata ang tawag doon or tax cat tax, uh, category. Kasi meron, pinapaalis ko yung withholding compensation dahil hindi naman na sila empleyado ngayon. Nag-hire sila ng bagong teacher kasi yung mga dating empleyado ay hindi na po sumama doon sa bagong location ng business nila. So, learning center po yung nilalakad ko dito. Ayan po. So, nag-uusap kami. Humihingi ako ng requirements. And then, iniisa-isa ko sa kanya kung ano yung mga kailangan kasi dapat malinaw eh. So, halimbawa, change address. So, kailangan ano yung requirements para doon sa change address. So, sinabi ko sa kanya na address lang ang babaguhin at saka nag, yung wala na yung mga compensation, yung mga pasweldo dahil may teacher na na hinire sila na may P R C. So, yun naman po ang requirement. So, gusto ko sana ilipat siya sa expanded tax from compensation. So, binigyan ako ng checklist at nag-usap kami.
Ayan po. So okay na. Pinirmahan yung documents ko and binigyan po ako ng requirements. So please take note na kailangan ng letter request from the owner bago po tayo mag-process dito.
Two hours later.
So yun, finally, na-release yung C O R ko ng ganong kabilis. So naipasok ko po siya ng mga eight thirty A M at nirelease po siya ng ten thirty A M. So akala ko is babalikan ko pa by the next day. So nagulat lang ako na may times pala na ganito kabilis ang pagpaprocess ng A T P. Kasi nag-normalize na naman yung system nila from two weeks talagang offline, offline, umaga pa lang offline na. So na-fix na po nila yung, yung kanilang offline teleserye na nangyari sa loob po ng one week ng nakaraan. So, i-state ko na lang ang date na sa post po kung anong date ko po inasikaso itong A T P application. So, pumipirma po ako ng logbook nila na katunayang na-claim na po namin yung mga A T P at ready for print na po sila sa printer. So, yan, kinuha ko po isa-isa. So, medyo may katagalan po ito kasi tatlong, up-, tatlong application po ito.
Sulit yung puyat ah. A T P na. <laughs> Ang bilis naman dito, grabe. Yun lang. So, okay na. Ay, naku. Antok na antok na ako. Okay.
So, yan na nga po. Na-claim ko na yung A T P na lobat pala yung microphone ko. So, yan na po yung pwesto ng malaki. So, yan. Palabas na po kami ng lokal. Makakatulog na rin.
So yun, inabot na nga kami ng init ng araw sa biyahe. Ito lang mahirap pag maaga kang umuwi. Siyempre, matsyempo ka sa init ng araw. Pero dapat kasi mga bandang ten A M okay na kami. Nagulat lang ako kasi nirelease agad yung A T P namin. So kaya inabot na rin kami ng before lunch. So dito, nandito na ako sa may papuntang Malabon. At dito, makikita nyo yung shortcut ko yan. Pag pupunta ka ng Manggahan, ito yung shortcut sa may elementary school para hindi ka na matraffic sa mismong bayan ng Malabon. So ito, nandito na kami sa Pasong Kawayan. Pauwi, ito na yung papuntang Manggahan na.
Pagdating mo niyan sa may dulo, sa may bandang paglampas mo ng Buena Vista, ito na yung papasok ng Manggahan. So, dito kakanan ka para hindi ka na magdumaan sa stoplight if ever pupunta ka sa trese. Kasi taga trese lang naman ako eh. So, ito na yung trese. So, malapit na kami sa aming destinasyon, sa aming bahay at makakatulog na rin. Salamat.